Ano ang maaasahan at mako-contribute mo pag graduate mo? Hello, good morning mga kamre. Andito tayo ngayon sa Substation 8 at kasama ko ang mga FTP. Ito palang batch na to ay Mansi Club 2023-02B. Okay, ito na sila at magpapakilala ang ating mga OJT. Papakilala ka muna, brother.
Sir, I'm Police Trainee Brigola Archie from Muntinlupa City, sir. Graduate sa Pamantasan ng Lungsod ng Muntinlupa, sir. Shoutout sa mga taga Muntinlupa dyan.
Ayos, ang ating katanungan ngayon, ano ang maaasahan at mako-contribute mo pag graduate mo?
Sir, maasahan sa akin ng PNP, sir, yung pagiging matapat sa tungkulin, sir, sa trabaho, sir. And always follow lang tayo, sir. Yun lang naman po yung ano lang, natin, yung baon natin, sir.
Thank you.
Sir.
Police Trainee Archie. Brother, next.
Sir, good morning, sir. Police Trainee Destrao from Tondo, Manila. Sa Universidad de Manila ako nag-aaral, sir. Shoutout pala dyan. Sir, ang maiaambag ko sa kapulisan siguro is sunod lang ng sunod, walang bagulbol. Tapos, kung ano yung tama, gawin lang. Yes! Lang, sir.
Thank you, Police Trainee Leon Marl LM.
Sir.
Stop!
Police Trainee Miko Derry from Tondo, Manila. Graduate ako ng University of Manila. Ang magiging contribution ko siguro sa PNP, sir, ano, I will always follow the rules and regulation of PNP organization, sir. And I will always be loyal and dedicated to my job, sir. At lagi kong uunahin ang kapakanan ng iba, sir, kaysa sa kapakanan ko, sir. Siguro, sir, sa pamamagitan ng makakapag-contribute ako sa PNP organization, sir. Thank you, sir.
Maraming salamat. Tikas mo, idol. Oh, next, brother.
Magandang umaga sa lahat. I am Police Trainee John Len Tambis from Mandaluyong City. At ako ay nag-aral sa Arellano University, Kalentong. Bali ang sa PNP, ang maasahan sa akin ay ang pagiging snappy ko sa uniform, sir. Dahil sir, na talaga naniniwala po ako sa first impression last. Dahil po pag nakita ka ng mga tao na snappy sa uniform, talaga maasahan ka po nila, lalapitan ka po nila. At saka lagi po ako magigreet sa mga tao ng good morning, magandang gabi, ganun.
Opo. Ano?
Para po ma-erase po o mabawasan yung negative comment po sa atin.
Yes!
Talagang kahit po na maliit po yun, sir. Malaking impact po yung pagka naipon po, pagka marami. Dahil po, sabi po sa isang simbahan, anumang maliit, basta patungong langit ay malimit, sir. Yun lamang po, sir.
Tikas mo, ay snappy ka talaga. Maraming salamat, Police Trainee John Len Tambis. Ikaw, brother.
Sir, good morning, sir. Police Trainee Boyoten, sir, from Baguio City. Graduate ako sa Kalinga State University, sir. Ang Maikukuhan ko sa PNP ay humble always, sumunod sa mga utos at ang dedikasyon sa trabaho. Laging gawin tama ang lang po, sir.
Maraming salamat, Police Trainee Gerald Mark Bayutin from Baguio City.
Sir, I'm Police Trainee Rodel Boral from Irosin, Sorsogon, sir.
Next, brother.
Graduate po ako ng 2020 sa Solis Institute of Technology.
O, shoutout mo muna yung school mo.
Shoutout sa Solis Institute of Technology dyan. All criminology in lahat ng courses.
O, anong maasahan at contribution mo pag graduate mo, brother?
Ma-contribute ko sa PNP organization, sir. Ma-apply ko ang training namin na pagiging disiplinado sa sarili, maging service-oriented and as a family-oriented, sir.
Maraming salamat, brother. Oh, next, brother.
Sir, good morning, sir. I'm Police Trainee Tagakay Barnel. Galing ako ng Mindanao. Sa North Cotabato. Shout out ako sa mga taga ACCS dyan, Southern Christian College. Yung South, ako proud Southern ako. Police na ako ngayon. May to contribute ko, sir, is yung
Pag-graduate mo, anong
Yung word service ng police, sir. Live without fear, sir. And suffering without complaining, sir. Serve the lowest in the poorest, sir, without counting the cost or asking something in return, sir. Yun ang tumatak sa akin, sir, na pagsisilbihan ko yung tao, bayan, gagawin ko anong nararapat, sir. Gagampanan ko yung tungkulin ko para sa tama at with the guidance of our God, sir.
Thank you, brother. Ang ganda ng sagot mo, brother. Salamat, Police Trainee Joe Marnell. And next, brother.
Sir, Police Trainee Robert Ramos from Cainta, Rizal. I'm graduated from Philippine College of Criminology. Shout out sa mga batang 641 dyan.
641, mga tropa ko rin. Marami tayong tropa dyan. Go.
Sir, ang maiko-contribute ko po sa PNP is pantay na pantay na pagpapatupad ng batas, walang mayaman o mahirap. At dedikasyon sa trabaho, yung consistency, sir, na hindi magbabago, sir.
Ayun.
Simula sa simula hanggang sa
Thank you, brother. Next, brother.
Sir, Police Trainee Paul Jasper Bossi from Cagayan Province po. Graduate po sa University of Cagayan Valley, sir. Unang-una po sa lahat, magiging mabuting halimbawa po tayo sa iba, sir. At siyempre, tutulong po tayo sa lahat ng taong nangangailangan. Yun lang.
Thank you, Police Trainee Paul Jasper, PJ. The last but not the least, brother.
Sir, good morning, sir. Ako nga pala si Police Trainee Jenny Boy Galanao na mula sa province ng Romblon. At nagtapos po ako sa Jose Rizal University dito po sa Mandaluyong. Ang mai-contribute ko lang po sa organization pag-graduate ko is isa lang po yung integrity. Kasi yung honesty po is a big factor po sa pamayanan upang maging po natin yung trust ng community po dito po sa Pilipinas po. Dahil naniniwala din po ako sa yung nabasa ko po yung sa do not be conformed but be transformed. Kung ano po yung mga kamalian na ginagawa ng kapulisan, wag po natin gayahin bagkus i-transform po natin para maging po natin yung respect ng community po. Yun lang po. Maraming salamat.
Maraming salamat, Ash. Okay, maraming salamat sa batch ng Mansi Club 2023-02B sa kanilang mga sagot na ano ba ang mako-contribute nila at maasahan sa PNP pagkatapos makapag-graduate nila lahat. At ang sabi nga ng aming pamunuan, sa bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, ligtas ka!